Magandang araw po mga kaibigan ko, mga taga-Pateros. Ito po ang inyong konsehal, Ador Rosales Jr. Nais ko lang pong magbalita sa inyo, konting update po ng Fort Bonifacio claim. Meron po tayong mga kaibigan dito na gustong magtanong, oh, at bigyan po natin sila ng pagkakataon. Sige po, pwede na po kayo magtanong.
Maraming salamat po at magandang araw din sa inyo, kagalang-galang na Konsehal Ador Rosales. Marami daw pong nalulungkot at nakuha ng Taguig sa Makati ang Barrio Mamangkat with finality. Ano po ang masasabi ninyo rito?
Maganda po katanungan yan at marami na rin po ako naririnig na ganyan. Ang gusto ko pong bigyan ng diin ay huwag po kayong malungkot sapagkat nanalo lamang ang Taguig doon sa kanilang kaso, Taguig versus Makati case. Meron ho tayong sarili nating kaso, Pateros versus Taguig and Makati. At alam niyo ba kung ano ang maganda? Yung pagkatalo ng Makati dyan, tatanggalin na po siya rito sa ating kaso. Kaya ang maiiwan na lang nating kalaban ay bayan ng Taguig. At dahil sa iisa na lang po ating kalaban, madaling madali po natin silang tatalunin sapagkat kompleto po tayo sa mga ebidensya.
Ah, ganun po ba? Eh ano naman po ang nilalaman ng latest decision ng Supreme Court noong April 19, 2023 sa Pateros versus Taguig and Makati case?
Okay, napakaganda. Buti tinanong niyo yan. Alam niyo, isa pong milagro sa aking pakiwari ay is a miracle na ang Supreme Court ay nag-decide na i-reverse ang desisyon ng Court of Appeal. At pagkatapos, biglan niyang inatasan ang Pasig Court na bigyan ninyo ng tsansa ang Pateros na ilahad ang kanyang mga dokumento. Eh alam na alam naman natin kumpletong-kumpleto tayo, di ba? So, napakalaki po ng ating pag-asa na manalo sapagkat iisa na lang po ang ating kalaban.
Eh, bakit hindi pa po nagpe-present sa korte ang Pateros sa ating kaso?
Eh, ito nga po ay nakakagulat. Eh, hindi na po sa palagay ko, hindi na dapat ito motion for reconsideration dahil binubuksan lamang yung kaso natin para ipagpatuloy. Pero hindi bali ho, mga kasama, ang dahilan po rito ay nagbigay po ng motion for reconsideration yung Taguig. At ang kalakaran po sa hustisya, yan po ay dapat isarado ng ating Supreme Court. Sasagutin muna yung Supreme Court with finality bago po tayo makapag-present ng ating case.
Ah, okay. So ito po ang pinakahihintay ng karamihan po sa ating mga kababayan, no? Totoo po bang may pag-asa tayo na manalo sa kaso o sa pagbawi ng nawawalang lupa?
Okay, napakaganda po niyan. Ako po ang inyong konsehal, Konsehal Ador Rosales. Pinapunta po ako sa United States of America. At diyan ko po nakita, number one, yung dokumento Hacienda de Maricaban na sinasabi talaga na yung Parcel 4 of Fort Bonifacio ay nasa jurisdiction ng Pateros. Meron pong 45 pages Spanish document at meron pong mapa. Kung kaya po, siguradong sigurado na ito pong jurisdiction ng Pateros ay makikita po rito sa mapa na to at sa 45 pages Spanish document. Kaya napakalaki po ng pag-asa. Basta't tuloy-tuloy po natin ito, huwag natin titigilan.
Bilang panghuling katanungan po sa araw na ito, kagalang-galang na Konsehal Ador, anong mensahe ang masasabi ninyo para sa ating mga kababayan?
Mga kaibigan, mga kababayan ko, ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta dito sa Fort Bonifacio claim. At mismo ang ating pong punong bayan na nagsabi na ito pong Fort Bonifacio ang kaisa-isang paraan upang ang ating bayan ay umunlad, no? At tayo ay magkaroon ng lone district, ika nga, no? So, ang maitutulong po ninyo mga kababayan ay sabi nga po ng ating Panginoon Diyos. Ang sabi niya, humingi kayo at kayo ay aking bibigyan. Tumuktok kayo at kayo bubuksan. At humiling kayo at kayo ay pagbibigyan. Ngayon, mga kaibigan, dasal lang po ang aking pong hinihiling sa inyo, mga kaibigan. Lahat po tayo, kung po pwede, buong bayang Pateros ay magdasal sa ating Panginoon Diyos. At yan po ay pag ginawa natin, tiyak na tiyak, mananalo tayo sa Fort Bonifacio. Maraming salamat po at magandang araw sa inyo lahat. Thank you.